Good morning, mga ka-extra care. Nandito yung Ate March niyo. Mag-prepare tayo ng hipon para sa ating recipe mamaya. So, tinanggalan na natin ito ng ulo, mga kaate. Tapos ito yung black thread. Kailangan tanggalin. Tapos, i-cut lang natin yung ano niya dito sa likod. Ayan. Ito na, wala na siyang black. Yung parang pagkain niya. So, kailangan natin siyang i-cut. May black siyang konti. Tapos ito may black. Ang lalaki ng mga hipon ngayon. Hihilahin lang natin. So, ito na. Tapos na yung ano, tinanggalan. Oo. Tinanggalan natin tong ano, madami siya. Para sa ating recipe.